So what's up guys? Nandito na naman tayo sa panibagong video. So for today's video is mag-unbox na naman nga tayo ng parcel galing sa TikTok. So eto siya guys, J N T Express. So unbox na natin. Let's go. Ayun. Tadaan! Bali two sixty na lang isa na ito guys. Saktong-sakto to sa mga malamig na panahon. Ayun, napakaganda guys. Yan, Mario. Siyempre para sa akin to. Sa, sa akin kasama, Pink Princess Peach. Favorite character ko sa'yo si Mario. Pati, pati damit ko, Super Mario. So yun guys, check natin isa-isa. Ito muna akin. Ganda ng ano guys, pagka-print ng ano, ng design. Yun, napakalambot. Para siyang unan. Yun, ang ganda. Ang ganda ng tela guys. Yun. Yun siya. Oh. Yan. Kulang pala yung sombrero. Yan. Saktong-sakto guys. Oh. Tasot natin. Ganda niya guys. Oh. Ano nga lang, iwasan lang na mas sumabit. Kasi ano siya, sumabit sa mga kahoy-kahoy. Iwas yung ano, pagkakahimon mo. So yun guys, ganda. Tumingkad yung pagkaitim ko. <laughs> Ayan guys, ganda pang auto. Outfit check. Ano sa ba yung sombrero? Yan.
Hey! Tapos may hood pa guys, ah. Hood. Yun. Napakaganda guys. Yung tela niya guys, ano lang siya talaga. Malambot siya. Yun, ganda. Ang ganda ng ano. Ganda ng tela na ginamit. Sakto sa malamig na panahon guys. TikTok lang to guys. Yung print niya talagang maganda yung pagka-print guys. Hindi yung basta putyo-putyo lang na print. Hindi gaya ng ibang mga nabibili sa labas na. So, ito rin yung kasama ng ano. Uh, yun. Pink. Ganda guys oh. Parang si Princess Peach. Ako si Mario. So, yun lang guys for today's video. So, salamat sa panonood. Sa susunod na panibagong vlog. Bye-bye!